Kulang pa sa babad to, ah, dalawang minuto pa lang, ma'am. Imagine. What if ginawa mo pa, ginawa niyo pa siyang sampung minuto sa bahay? Ang sikreto kasi, ma'am, mas matagal yung babad, mas marami yung matatanggal. Okay, so ganyan lang po kasimple, ma'am. Oh. Sir, may napansin din ako, Makati to. Ito, eczema po kasi tawag dito. Ito yung nakukuha niyo pagkain ng malalansa. Dito, to, Makati to, sir, pag kumakain ka ng malansa, ano? Pwede po ito ha, sa eczema. Pinupunas-punasan lang. O, ganyan lang po. Iskabin mo lang siya, sir, gamit yung liha. O, ganyan lang po. O, hawakan mo, sir, kung nabawasan ko. Pakita, sir. Ganun lang kasimple, ha. Ngayon, sir, taas mo. Ito po, oh. Ito pa isa, oh. Tanggalin nyo lang yung bula. Ito talaga, oh, medyo makapal na rin po. Punasan nyo lang. Kahit anong pamunas, importante, matuyo nyo lang yan. Gusto ko nga makita kahit nga po yung mga talagang biyak-biyak yung paa eh. Oh, scrubber, ma'am, ulitin ko ha, scrubin nyo direkta. Pag nawala, second option po, kutsilyo pero yung walang talas. Hindi po hinihiwa, ma'am. Kakayudin nyo lang yan, oh. Ay, no, kita nyo yung natanggal ko, ma'am. Dalawang minuto, wala pa nga dalawang minuto. Kung gaano kagad karami natanggal ko dyan, oh. Ayun yung sinasabi ko, dead spot, ma'am. Oh, ayun na po yung natanggal ko, sir. So, takot kayo sa kutsilyo. Sabi ko nga, hindi advisable yan. Mas advisable to. Oh, i-scrubin nyo lang direkta. Diba? Sabi ko sa inyo, ma'am, maglabas nga po kayo sa akin, varicose. Wala ba sa inyo may varicose? Yung mga lumalaking ugat sa binti, sa braso. Labas nyo sa akin. Dalawang minuto lang. Pag hindi ko napalubog yan, ito lang din gagamitin ko, ha, yung kabila, ha.
So, may kulogo na ba kayo?
Tatanggalin ko yung mga papalubugin ko.